Uh, mga kabangka, good morning pala. Welcome back sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na na-upload ko araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. So ngayon mga kabangka, uh, kagising ko lang. Yan, maga pa yung mata ko mga kabangka. Kaya yun nga, uh, gising lang natin. So maliligo ako. So <clears throat> yung update natin sa ating YouTube ngayon mga kabangka, yung ano, uh, nakalimutan ko kasi i ano sa inyo, i-vlog sa ipakita sa inyo yung uh, bagyong uwan. Tapos uh, tumaas po yung tubig dito sa tubig dagat dito sa amin. So yun, pakita ko sa inyo, naabot kasi yung bangka ng bangka ko. So nabasag talaga sa mga bangka. So, wala naman problema sa akin yung bangka, eh re-repairing ko naman yun. Tapos kung napapansin niyo yung bangka, ito katabi ito dati lagi. Ayun o, balik yung mga katig. Yun siya mga kabangka. So tapos yung mga ano, mga kabangka, ayan o, yung mga ano ng dagat. So hanggang dyan talaga dumating. Yan. So ipakita ko sa inyo mga kabangka. So yung mga kabangka, oh, hindi yan inabot ng dagat mga kabangka. Tingnan nyo, may mga damo pa yan. May mga bermuda, pero hanggang dyan talaga yung dagat dumating. Inabot talaga ng dagat yan. Hanggang dyan. Tapos ito mga kabangka, yung bangka na to. Yan, kita nyo. Halos nakahang na yan mga kabangka. Oh. Nakahanger. Yun nga lang. May tali siya. Tapos yung katig. Yan, basag. Yung mga kabangka, oh. Ito pa yung mga debris ng mga bangka ko mga kabangka. Itong bangka mga kabangka, hindi sa akin to. Sa uh, boss ko to dati. Tapos binigay niya sa akin. Yun. Yun siya. Ito yung mga kabangka, oh. Ito yung mga kabangka. Yan. Halos naputol. Kasi dati na mga kabangka, hanggang dito hindi yan naabot ng tubig. Saka nag-amihan kasi mga, ay naghabagat kasi mga kabangka. Yan siya. So durog-durog talaga mga debris kabangka. Ganun kalakas yung ano kabangka. Siya mga kabangka.
Tapos yung timon kabangka, hindi ko na nakita. Hinahanap ko. So naputol siya. Yan, dito siya naputol. Yung pamalong niya. Baka natabunan yung mga kabangka dyan. Kasi nung nakaraan, inano ng baha yan. So malalim yan dyan. Tapos nung mga kabagat, inano dito. Tapos natampok, natambakan ng mga buhangin. Palagay ko andyan yung mga kabangka sa ilalim. So ang hirap kasi hukayin mga kabangka kasi bato-bato yung buhangin dito. Yan siya. Yan mga kabangka, pakita ko lang mga kabangka. <clears throat> Tapos yung mga kamarote niya mga kabangka. Actually kabangka, yung kasko hindi naman na ano. Kasi mano to mga kabangka eh. Dito eh, bumalagbag to dito. Tapos yung bangka na yun na maliit, andyan yan. Tapos ito bumalagbag. So pinalo ng pinalo ng alon. <clears throat> Kaya nabali siya mga kabangka. Durog-durog talaga mga kabangka. Pero ang gagawin ko lang dyan kabangka, lagyan ko lang ng pamalong ulit yan. Panibago lang naman. Kasi hanggang dito naman yung pamalong mga kabangka. <clears throat> Yan o. May bitak. So dyan lang naman yung pamalong. Ay, panibagong repair na naman mga kabangka. <clears throat> Yung sa akin kabangka, sayang kasi ito. Uh, memorable sa akin na bangka. Uh, bigay ng kaibigan ko, si Boss G. Yan. Kaya hindi ko pwede pabayaan to. Uh, malaking memorable sa akin ito mga kabangka. Kaya aayusin ko na naman ulit to. Sayang mga kabangka. Yan siya. Talagang durog. Tapos tingnan mo yung mga kabangka o yung ano, yung timon ng isang bangka. Yan o. Talagang bumaluktot. Andito yata bumayo yung ano, binayo ng tubig yung bangka ko. Yan. Yan siya. So bumaluktot talaga yung timon mga kabangka. Ang tagal-tagal na dito kabangka, nagbagyo ngayon lang yan, inabot ng ganyan mga kabangka hanggang doon. Ngayon lang. So uh, hindi talaga natin maiwasan yung mga ganyang sitwasyon mga kabangka. <clears throat> So hindi ko siya na videohan mga kabangka nung mga nakaraan. Kasi yun nga, uh, medyo busy ako. Saka pagligo ko ng umaga, nakita ko na lang yan na ano, ganyan na yung tsura.
Ayan o. Buti hindi pa naanod mga kabangka. Ayan. Yung konting ano lang yan, repair mga kabangka. Ito rin mga kabangka oh. Talagang yung timon nyo. So, oh. Mano talaga, baka inano yan ng mga kahoy kabangka. Binayo ng mga kahoy kaya ganyan yung tsura. Talagang bumaluktot. Tapos hinanap ko na rin dyan banda yung mga timon ko kabangka. Wala din. Kasi pag habagat, total eh, pag ano yung, pag ano yung ano ng ano, dyan talaga babagsak yung uh, ano, ng ano, alon. So yung mga buhangin, doon yan itambak. Kaya nga hindi yan naabot dyan. Ayun lang na time, talagang lumakas talaga. Lagay ko bangka dito yan eh. Natambakan yan dito. Kasi yung mga debris, karamihan na debris ng ayan ang bangka, halos dito ko nakita. Andiyan ko nakita. So baka dito yan. Yung uh, timon na yan. Siya. So may nangisda pala kagabi kabangka. Oh. Wala eh mga kabangka, abutin niya yun dito. Wala talaga mga kabangka. Talaga alam kung saan yun. Pero pag mag-amihan yun kabangka, siyempre ito, matatanggal to. Baka makita din natin yung ano, yung timon kung nasaan yun. Layo niyang kabangka oh. Sapa na yung kabangka. Pero inabot pa rin. So yun mga kabangka, uh, pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung nangyari dun sa bangka ko. Yan. At saka maligo na ako kabangka kasi yun nga, may pasok pa ako. Yan, bagong gising na ako, namamaga pa yung mata ko. Yan. Medyo busy talaga sa trabaho mga kabangka. At least pinakita ko sa inyo yung nangyari sa uh, binigay ng boss ko sa akin at naging kumpare ko, kaibigan ko. Yan. Uh, maraming salamat mga kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta sa ano natin, uh, pag-update lagi ng sa ating YouTube channel. At saka <clears throat> hindi pa tayo makapag-upload ng medyo maganda-ganda, hindi pa tayo nakaka pagturo ulit sa paggawa ng uh, mga bangka. So abang-abang lang mga kabangka, pag medyo hindi na ako busy, yun, baka doon naman tayo mag-tutorial at saka medyo pag bumalik tayo ng panggabi na duty, uh, baka doon tayo makapaggawa ulit ng bangka, makapag-tutorial ulit tayo para may matulungan na naman tayo ng mga hindi marunong gumawa ng bangka, ay may matutunan naman sila. So yun mga kabangka, maraming salamat and thank you and God bless.